Alam mo ba, mas mahirap talaga kapag nagtatrabaho ka sa ibang tao? Oo, kasi habang tumatagal parang paulit-ulit lang ang routine. Gising, trabaho, uwi, tulog. Pero ang masakit doon, hindi mo lubos na maaabot ang mga pangarap mo. Bakit? Kasi limitado ang sahod, limitado ang oras, at limitado rin ang oportunidad. Kaya nga gusto kong ibahagi sa iyo itong advanced tutorial tip para sa buhay at negosyo. Kung may pagkakataon kang mag-invest ng oras at effort para sa sarili mong business, gawin mo na. Kasi dito, hindi ka nakakulong sa limitasyon ng iba. Step one. Palitan mo ang mindset mo. Ang empleyado nag-iisip kung paano mabubuhay ngayong buwan. Pero ang negosyante nag-iisip kung paano makakabuo ng kinabukasan. Step two. Hanapin mo yung tamang sistema na makakatulong sa'yo. Hindi lahat ng negosyo mag-isa mong itatayo. Minsan, mas mabilis kapag may grupo, may suporta, at may training. Step three. Dito na papasok si A-Team Golden. Kung dito ka mag apply, sigurado akong mas mabilis mong makukuha yung pangarap mo. Bakit? Kasi hindi ka mag-isa. May sistema na, may training na, at may gabay na para hindi ka maligaw. Alam mo, sa A-Team Golden, hindi lang negosyo ang matututunan mo, kundi life skills din. Yung tipong natututo kang mag-handle ng oras, mag-manage ng pera, at mag-grow bilang isang tao. Kaya kung sawa ka na sa paulit-ulit na trabaho na hindi ka naman dinadala kung saan, subukan mo nang ilagay ang effort mo dito. Kasi dito, habang nagtatrabaho ka, unti-unti mo ring binubuo yung future mo, kasama yung mga pangarap na matagal mo nang pinapangarap. Final tip, ang pangarap hindi kusa dumadating. Kailangan mong habulin. At kung gusto mong mahuli ng mas mabilis, kailangan mong sumakay sa tamang sasakyan. At para sa akin, yan ang A-Team Golden. Kaya kung ready ka na, message mo na ako. Baka bukas, ikaw na ang